Ng maneuver companies ng PNP Special Action Force kasama ang Municipal Disaster Risk Reduction and Management ang pagsasagawa ng road clearing at search and rescue operation sa mga residente ng Magsaysay at Sablayan sa Occidental Mindoro. Samantala, namahagi rin ang ating mga kapulisan ng relief goods at patuloy pa rin ang ginagawang pag-evacuate ng mga lokal na otoridad upang mailigtas ang mga apektadong residente. Samantala, pinangunahan naman ni Police Lieutenant S. Nang Sarapudin kasama ang mga tauhan ng Retooled Community Support Program Makati, District Community Affairs and Development Division ang pagbibigay ng tulong kasama ang mga kapulisan sa Maximo Elementary School, lungsod ng Makati upang iangat ang mga kagamitang pang-eskwela at tanggalin ang tubig na pumasok sa loob ng mga silid-aralan. Sa patuloy na pagsagasa ng ulan dulot ng Bagyong CARINA. Patuloy pa rin ang pag-ulan at malakas na hangin sa ilang bahagi ng Luzon at Visayas. Ayon sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Administration o PAGASA, nagdulot na nga ng pagbaha at landslide ang bagyong ito, kaya't mahigpit na pinapayuhan ang mga residente na manatili sa kani-kanilang mga tahanan at kabahayan upang maiwasan ang karagdagang aksidente. Itinaas na rin ang Tropical Cyclone Wind Signal sa ibang parte ng bansa.